Once na may kailangan kang i-access sa board, halimbawa nagka-problema at kailangan i-repair, i-check, hindi mo matanggal yung board hanggat di tatanggalin yung AIO.
Mhm.
Pero kung yung AIO nananahimik dito, hindi mo na kailangan baklasin yan.
Ah, mas madali. Hmm.
Ang problema natin pag umulan. Umuulan ba? Andito tayo sa Amaya Sky, dito sa Santa Mesa, Victorino Mapa Street. Yan, kung alam niyo yung Fast Break Laundry. Yan. Aray ko naman. So, ang gagawin natin dito, magkakabit lang tayo ng AIO. Malamang yung liquid cooling ni sir, baka naubos na yung ano, yung oil, ano nun, yung coolant nun sa loob. Yung problema, pag ganun kasi, wala na ka namang mabibilang coolant pang refill nandito. So, ikakabit lang din. Ito daw. Ano, blower lang. O, tara, let's go.
Load, ganun. Kaya sana hindi na-damage yung anong pwede ma-damage dyan.
Working naman eh. Ang gagawin lang eh, papalitan lang to eh.
Oo.
Oh, ito yung ano.
So bale, ang gusto ko mangyari, so since sabi mo nga, mas maganda na nandito sa harap, edi yan na lang sa harap.
Angas.
Tapos itong mga fans na yan, dyan pa rin, para lang may fan.
Tama. Yung pan na nandito, sir, pwede itong ilipat sa harap. Ay, isang piraso lang pala.
Yan, dito na lang siguro. Kasya ba yan dyan?
Isang piraso lang to eh. Pwede ito ilagay sa harap, sir. Ang tendency kasi, sir, pagka nandyan yung radiator, at di ba ang kapal, eh yung motherboard mo hanggang dito.
Mm. Kaya nga.
Once na may kailangan kang i-access sa board, halimbawa nagka-problema at kailangan i-repair, i-check, hindi mo matanggal yung board hanggat di tatanggalin yung AIO.
Mm.
Pero kung yung AIO nananahimik dito, hindi mo na kailangan baklasin yan.
Ah, mas madali. Mm.
Ayun. Yan ang mga na-encounter ko sa mga napupuntahan ko na kailangan i-repair yung AIO, hirap tanggalin.
Malaki. Actually, nagdalawang isip pa ako na yung tower or AIO. Kaya lang kasi sabi ko, di ako sigurado sa size kapag naka-tower.
Kasya to, sakto to. Tatlo. Tatlo din ganyan.
Yan. Pero ibig sabihin, yung pag-tower, di ba malalaki yun, bulky? Hindi ako siguradong kakasya siya dito sa clearance dito kasi may nakausli na ano yun, no? Yung malalaki.
Ah, yun sana ang bibilin mo, sir.
Yun yung pinag-iisipan ko kung yung ito or AIO.
Mas okay pa rin to. Mas okay pa rin to.
Pero yun nga, yun nga. Kaya lang kasi doon sa sinasabi nila sa tower, mas mahaba yung lifespan nun kasi wala ka nang iisipin ng life dito.
Tama, walang liquid yun na minimaintain.
Oo, kasi dito nagpe-fail eh.
Ito meron eh. Oo.
Pero, oh, matagal naman.
Matagal naman before ano.
Kasi dito sa experience ko, 3 years, 3 years again.
Oo.
Mm.
Ayun, kabit na natin.
So yun, naisalpak na. Nandito siya sa side nakatayo. Para ang kagandahan niyan, yung motherboard kung kailangan ayusin, i-access, hindi nakaharang yung AIO sa taas. Tapos ayan, oh, magpe-play na siya ng video dyan sa screen. Yan, ganyan kalapit yung AIO na yan. And then, yung lumang AIO, binigay sa atin. Sabi ko kay sir, pwede ibenta online to, eh, pwede refillan eh. Eh, ayaw niya na daw ng problema, ako na lang daw bahala. Ayan. Salamat at meron tayong iuuwing ano, pag-eksperimentohan. Ayan, uwi na, let's go. Let's go!